Meron na agad na canopy, bubong, yung on-ramp. Ayan na mga balustre, nandito na. Buti may nakabukas ngayon. Yun na yung ginagawa.
Second level para sa mga namamasyal, nagbabike.
Umpisa na rin dito.
Papalapit na ng hagdan.
Welcome po ulit sa aming channel. Balik ulit tayo dito sa Binondo. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade.
Ang daming mga ginibang lumang buildings dito sa Binondo.
Walang mga traffic. Ano may ano dito? Project ang Maynila na ano, drainage. Inaayos. Ayan. Hmm. Ito na, Jones Bridge na to. Dito naman tayo dumaan sa gilid ng Jones Bridge. At merong Jones North Pumping Station. Meron uling mga natutulog sa ilalim ng Jones Bridge. Ito, parang luminis na dito sa kanan. Natanggal nga lang yung mga ano, o tinanggal yung mga signage ng Mabuhay Lane. Ah, wala na. Naglagay dito eh. Daling, daling tanggalin ng mga signage. Ganito ang Muelle de la Industria. Ayan, dahil pang kailangang ayusin. Ano na to? Mabuhay Lane na. Ayan, tingnan na natin ang um, Pasig River Esplanade. Ayun. Ah, ano na? Andun na. Gumagawa na uli ng ano, ng semicircle na ayun, parang pintuan, bintana. Lapit natin. Zoom in. Ayun na. Pang ano na to, pang limang bintana o pintuan. Ayan na.
Ayun, nagkaroon na ng ano, ng bubong, ang canopy. Ayan. Mga bricks ang nilagay. Ganyan na ngayon. Isa pa, tingnan pa natin. Ayan. Ayan na, ang dami na mga nailagay na mga balustre. Yung connecting bridge. Ayan. Dito binubuo. Parang ano nga, hagdan. Ayun. Ah, tama, parang hagdan nga. Tingnan pa natin kung magkakaroon ng platform. Hmm. Pero na rin ano doon pala, mga balustre. Ayan. Merong andun pa rin yung barge. Ayan. Ito yung ayaw ng mga ano, ng mga yan, mga tao. Yan, yung building na yan. Ang daming may ayaw. Ito na, nasa Jones Bridge na tayo. Tingnan muna natin tong Ilog Pasig. Yung mga konting basura. Papunta dito ang daloy ng tubig. Pero nandun ang Manila Bay. Sa gilid, sa gilid wala, wala mga basura. Ayan, may mga gumagala dito, mga street dwellers.
Wala pa rin mga water hyacinths.
Ayan, tignan na natin. Ayan. Ganda-ganda ang ano ngayon, panahon. Medyo makulimlim. Ito na.
Meron na agad na canopy, bubong, mga bricks to. Takpan niya yung second floor. Ito yung mga shops o restaurants. Ito. Nandito na. Ang haba na. Ito na. Ito na. Ayan, busy dun sa may pinto.
Unti-unti na rin nabubuo yung second level.
Ito yung uh, tama, parang ano nga talaga to, hagdan. Ayan. Doon meron na mga balustre. Ayun. Andun na oh.
Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, comment at share.
Meron nga palang balitang ipa-privatize na ang operation maintenance ng Pasig River Ferry sa two thousand twenty-five. At magkakaroon pa ng dagdag na istasyon hanggang sa Laguna de Bay. At ang gagamiting ferry, ano na, mga solar na. Solar powered na mga ferry na.
Mas eco-friendly na ang mga gagamitin.
Maliliit lang to, mga ano lang to, shop. Hindi na itinuloy yung ano dito. On ramp, papunta sa likod, wala na.
Ito yung nawalang parte ng bakod ng Jones Bridge. Ah, ayan. Ah, sa ano to, no? Sa madaling araw to. Kayang-kaya rin talagang ano, kuhanin, no? Nakaano lang siya. Nakatornilyo. Kaya yan. Ah, kaya nila hahanapin yan. Pati mga railings ninanakaw, no? Itinuloy lang yung mga balustre dito. Ayan, sa second phase. Pero meron pang natirang isa. Yung lumang railing. Ano. Hindi pa nagsisimula sa second floor. Baka magkakaroon din na ano dito ng fountain. Merong design na oh, mga estatwa. Naka ano na doon, nakapwesto na doon sa may hagdan ng Jones Bridge. Ah. Meron pang ano, may bako pa. Ayun na, lumalakas na yung ulan. Pasok ulit tayo dito. Ayun, nakapaglagay na rin pala ng ano dito, balustre sa on-ramp. Ayan.
Papunta na ng second level mga balustre.
Parehas din ng nilagay sa ay, first segment. Ayan. Dito nakapaglagay na. Ayan na. Meron na. Ayan. Sana merong incentives yung mga manggagawa dito dahil tourist attraction to ginagawa nila, ano, mga kabayan. May bonus. Ayan. Ito na yung on-ramp. Ayan na, mga balustre. Nandito na. Buti may nakabukas ngayon. Yun na yung ginagawa.
Nabubuo na rin tong second level.
Nagkaroon siya ng ano, no? Yung mga dadaan, mga mamamasyal, magbabike. Meron siyang on-ramp. Ang ganda ng view sigurado doon. Puro punas yung ginawa ko eh. Eto na. Yun, meron ng korte mga biga. Hmm. Ayan, may natira pang ano, dating mga railings sa dating linear park. Ayan. Ito. Oh. Yun, nagano dito, nagpo-forma ng muhon. May poste uli dito. Mga poste. Eto na, meron na. Mga pagbaon na uli ng mga poste. Grabe, ang lawak. Ayan. Babalik nga rin pala yung dating ferry ng ferry station ng Plaza Mexico. Ayan. Na laki. Ang haba nito, mga ano to, twenty-five meters. Grabe, ang laki pa ng ano nila na ibabaon. Yun, isa nakabaon na. Kunti na lang naka nakalitaw. Kaya kalalim, no? Yan. May mga tubo ng ano eh, ng ano to, ng kuryente. Um, magkakaroon pa rin dito ng mga ano, ng mga shops. Baka yung mga shops o restaurants. Ayan. Umpisa na rin dito. Yun, papunta na talaga ng ilalim ng Binondo Intramuros Bridge.
Ito, ganda. Yan. Ano siyang design. Chamber of Commerce of the Philippine Islands. Is ano pa to, nineteen oh three. Andito na kaya? Konting-konti na lang, nasa ilalim na ng Binondo Intramuros Bridge. Sana may ano dito, malalaking puno para talaga mapapasyalan yung ang River Esplanade. Masasayang siya kapag sobrang init, hindi siya mapupuntahan, mapapasyalan ng mga tao dahil sa sobrang init. Hmm. Ah, ganito pa rin. Wala pa.
Di pa nagsisimula dito.
Di pa. Na-wash out yung mga ano, mga itim na tubig. Naging kulay green ang kulay ng Ilog Pasig. Mga basura. Nawala. Banda doon sa may gitna, mga basura. Ayan, thank you for watching mga kabayan. Ayan, lagi na siyang malinis. Na may maintain na yung ano dito, yung kalinisan ng Linear Park. Ang ganda lalo nito kapag nakarating na ang Pasig River Esplanade. Parang ganito yung ginagawa doon, mga hagdan. Ayan, ganyan. Dito magkakaroon ng ibabalik ang ano, Plaza Mexico Station. Dahil nandito lang. Ayan, ano yung Plaza Mexico. At ayun ang Aduana to Intendencia. Subscribe, like at comment na kayo. Ito ulit tayo, bumalik. Ayan. Ayan. Ganda nito. Natapos na to.